Dito kami ngayon sa dagat. Hindi ako nagbibiro. Tubig yan. Yan. Tubig yan.
Si Doris Bigornia.
Malalim yan. Saka ibang klase pala pag nangangawil dito. Hahawiin mo muna yung isda, saka mo ilalagay pain mo.
Si Doris Bigornia.
<laughs> Yan po si Michael. Ngayon lang po yan nakatungtong dito. Ngayon lang nakakita ng dagat yan. Kaya tingnan mo na, parang pusang gala. <laughs> Ayan po yung kastilyong buhangin. Mga kanguso, narito po kami ngayon sa floodway. <laughs> Nandito po kami sa dagat at aming na matutunghayan ang mga kaganapan ngayon dito. Sobra pong malamig. <laughs> Ayan, iniwanan nila ako. Iniwanan nila ako. Sumakay na sila sa sasakyan.
Iwanan na natin.
Oh, siyang gala na yan. Teka lang, teka lang.
Doon ka sa kabila.
<laughs>
Kikiliti ako, <laughs> teka lang. Ayan po si Warden.
Sabi ko sa'yo, huwag mong kakalimutan yung gamot mo. Sinusumpong ka tuloy. <laughs>
Bigo si Warden, punta na lang ng Toyota. Doon mamimingwit, 10 real, 3 kilong hasa-hasa.
Ang dami naming nahuli.
O ayan po. Ayan, nakalimutan niya pong uminom ng kanyang gamot. <laughs> Kaligtaan niya.
Tingnan naman yung pagkabaliw eh.
Mike, pasok!
Mga kanguso, ito na po. Papuwi na po kami. Napakarami po namin nahuli.
Nahuli.
<laughs>
Ba't hindi na kayo pumunta doon sa gitna? Hindi ko naman kayo pababayaan.
Ito po ang...
Nakahuli si Warden. Ay, si Warden. Si Tatang, no, nakahuli.
Gatgat oh.
Oh.
May nahuli.
Yun, oh, laki oh. Ano?
May isda pala dyan eh.
May isda dyan.
Meron. Kaya lang
Basta ang pamingwit mo
Nalaman lang.
mahaba dapat ang tapon mo.
maganda. Tuwang-tuwa eh. Tuwang-tuwa sa galak ko.
<laughs>
Mga kanguso, ito na po si Pia nyo.
Bigyan nyo.
Bye-bye!
Hindi na yata yung nasa kotse. Hindi nagalaw kanina pa ganyan.
Si Kaminit.
Kanina pa nakaganyan yun.
Pasok!
Pasok!
<laughs> Ewan si Pia nyo. <laughs>
<laughs> Kaya nyo. Kaya nyo.
Pia Enganyo.
Ano daw?
Ayun pa katabi niya si Mike Enriquez.
O si Gas Abelgas.
Gas sa Belgas.
Si Doris Bigornia eh.
Ito po si Gas sa Belgas. Ah,
Sa ating mga balita, walang nahuli sa Toyota.
ito po yung suspect.
Kung gaganyan, ibababa ka niya dito. Walang taxi dito.
Sa balita lokal,
Joke, joke, joke!
Walang taxi rin. Ay, sasakyan mo. Arkilahin mo yan.
Joke, joke, joke lang.
Sabi Toyota rin.
isang araw, nakaligtaan, uminom ng gamot.
Sana yun.
Labas tayo dun. Balik tayo dun sa ano.
Mga kanguso, pauwi na po kami.
Diretso ka dyan. Kakarating ka ng Kubar eh.
Mike, pasok!
Oo, oh, balik tayo doon sa...
Balik tayo ron.
<laughs> Hindi pa nakahanda.
Ano tayo doon? Doon ano?
Mamaya, maya.
Ayan po si Pia Guanyo. <laughs>
Nakahanap ka ng
Piyagan nyo.
Pia Ganyo. Ayan po yung suspect.
Suspect.
Mukha pa lang, mukha ng mamamatay tao yan.
Saan?
Yan. Yun bangka oh, madala natin.
Ewan ko eh, di pa ako nakarating dito eh. Subukan mo. Laki naman gasolina eh.
Maganda dito.
Yan po, rapist.
Malay mo, doon tayo makapamingwit. <laughs>
Mike, pasok!
Mga kanguso, ito na po, pauwi na po ang mga taong magagandang lalaki. Ako may palingalinga sa paligid sapagkat napakarami pong mga fans. Hinahabol pa po nila ako eh. Tika muna, itago ninyo ako.
Snatcher pala eh.
Pia Ganyo, pasok!
Kaya pala hinahabol, snatcher. <laughs>
Pusang gala!
Ha?
<laughs> Talsik yung law.
Laglag pa. <laughs> Laglag ang laway. Busin ka na.
Puro parking ay puro parking ano.
Lino, you know.
Oh, ganda ng Amerika, oh.
Ang kapal po ng snow. Hindi na po makita.
Diyan po naglalaro si Pusang Gala. Ayan.
Saan ka tago sa ito, Kubar?
Siguro, subukan natin.
<laughs>
Ay, parang dagat, di pa tayo makakaano.
Hindi, malapit na yung Toyota. Doon lang yun.
The end.
Oo, dun sa kabila.